Hi mga darling! Ang lakas-lakas ng ulan, oh. Wow! Ito yung unang ulan na malakas nung pag-uwi ko galing abroad. So, mag, ano na ako dito, magsi six month. Ngayon lang nag-ulan ng malakas. Oh. Ito na yung kapalit nung super init. Wow. Yan. Ito yung backyard namin, oh. Yan. May tanim na ano na kamuti tops or kamuti. Yan. May okra isang puno. Hindi pa masyado nakatanim ng marami kasi tag-init nga. Ayun. Yan. Wow, ang lakas. Oh. Yan. At least kahit papano lumamig-lamig. Grabe, sobrang init nung mga nakaraang araw, nakaraang buwan. So mag-goodbye na yung ice candy ko nito. Sopas na naman yung kailangan ibenta. Lugaw, ganon. Yan. Yan yung daan papunta sa tindahan. Diyan ako naglalakad. Ewan ko kung may bagyo. Hindi ko na ano kung may binalita na bagyo.
Audio Jungle.